Mawala man ang anino ko, nandito ka o ilaw ko.
Kinikilig ang love team noon, nagbabalik tambalan ngayon sa pelikulang Unhappy For You, ang JOSHLIA.
Wow! Shit, kakanta na ulit tayo together.
Sa kanilang kauna-unahang mall show para i-promote ang kanilang pelikula at the same time poster reveal ay ginanap ito sa S M City Masinag.
Andito ko hanggang sa di pagkatama, mamahalin kita basta
Maraming excited na mapapanood ang kanilang pagsasama ulit, lalo na ang mga fans ng JOSHLIA. Mapapanood ang naturang movie ngayong July fourteen nationwide. Natutuwa si Joshua Garcia dahil sa wakas kumakanta ulit silang dalawa ni Julia sa entablado. Bakas ang kasiyahan ng dalawa. Holding hands pa silang dalawa habang kumakanta na may kasamang ngiti at titigan.
Mawala man ang anino ko, nandito ka o ilaw ko.
Hindi lingid sa lahat na paboritong sayawin ni Julia Barretto ang Dancing Queen, kaya hiyawan ang mga tao nang sinayaw niya ito habang hindi pa nag-uumpisa ang programa. Hindi naman sinayang ni Julia Barretto ang pagkakataon na maturuan niya si Joshua Garcia kung paano sayawin ang Dancing Queen. Bigay todo naman si Joshua sa pagsayaw. Maliban sa kanilang duet, nagbigay ng sulong awitin sina Julia Barretto at Joshua Garcia at naunang kumanta si Julia Barretto.
For you. Now he's thinking about me every night. Oh, isn't that sweet? I guess so. So you can't sleep, baby, I know.
Sumunod naman si Joshua Garcia sa pagkanta at nagpapakilig ng mga tao sa naturang mall show.
Umuwi Ka na, baby. Umuwi ka na.
Sabay naman na binuksan ng JOSHLIA ang kanilang movie poster at maganda ito.
Happy for you.
Sigawan ng lahat ng tinanong ni Julia ang mga tao kung papanoorin ba nila ang kanilang pelikula kasama ang kanilang mga ex-boyfriend. At dagdag pa ng dalaga dahil siya daw ay panoorin niya kasama ang kanyang ex na si Joshua Garcia.
Kasi, kasi, kasi ako, papanoorin ko siya kasama yung ex ko.